Hello. Hi.
Hi, good morning.
Good morning. What time is it in your country?
I did already.
Ẹnu kò ṣayé pọ̀, kò sí competition with the
Cherish you with my life. No I know that I don't text enough, but you're always on my mind.
Hello, Graciana.
Bale, ano, ganito pala sa live. First time ko lang mag-live kasi ang gumagamit nito ay si Yums. Eh, ganito pala. Marami nga aakyat sa live mo. Host. Siyempre, di pa ako masyadong maalam kung papaano. Yun. Kaya eto, try-try lang. Walang bibigay. Siguro boring silent kasi. Ano ba sasabihin ko, di ba ga? Ayun. Kasi kailangan pala sa loob ng isang linggo, kailangan pala ay may live. Pero nung nag-live si Yums dito, meron na tong $1.72. So may nagbigay ng gift sa kanya. Eh ngayon, puro akyat lang, puro akyat. Tapos may nagtanong, ilang taon na daw ako. So sabi ko, I'm 50 years old. So ang ginawa <laughs> nung guest, bumaba. Bumaba yung guest dahil sinabi ko I'm 50 years old. Yon. So nung bumaba yung guest, may guest pang isa. Ayun, hindi nagtiyaga kasi ang gamit kong filter is ito. O, ayan, di ba? Eh, pag ito ang gamit mong filter, so sino nga naman magtsatsagang, di ba? So, ito ang pinili ko. Ayan, para mas bagay, di ba? Yun. So, <laughs> di ba nakakatawa, di ba? Pag may nagtanong ko ilang taon na, basta I'm 50 years old. So, ayun, para bumaba ang guess. Di ba? Ganun lang yun. Kasi iba nagpapanggap na 20, ganun. Eh ako, nagpapatanda dito. Yun. Ngayon, siguro pag sinabi kong I'm 15 or 16, 17 yan, baka marami magbigay ng gifts. Di ba? Ay, first time ko nga lang mag-live ng ganito. So, nag-aano ako ng mga 15 minutes pa para sa 30 minutes. Kasi dapat 30 minutes pala ang pagla-live. Yun, ganun. Out ka na ba sa work, Grace? Break time ba or day off? Wala, ganito pala pag nagla-live, ano, pag wala kang kausap. Parang tanga lang, pero okay lang din. <laughs> Ah, okay. So, nasaan ka ngayon? Si Akla kasi, eh, tulog pa. Tapos, sabi ko nga kay Yums, ah, okay, sige, ingat ka lagi sa biyahe mo. Si Yums kasi, sabi ko kay Yums, gamitin to lagi pagla-live para, alam mo na, di ba? Kita mo naman yun eh, ano.
Merong filter na hindi pwede.
Katulad niyan, may nababasa ko invite to join as a guest. So, syempre hindi pa ako marunong kung paano. Kasi first time ko lang po. Thank you. Gelon Online Shop. Gel Online Shop. Thank you po. Thank you po. Welcome to my live. Ayan, pasensya na po. First time ko lang po mag-live. Kinakapa ko pa kung paano. Tapos, kailangan merong 30 minutes a week yata ang pagla-live dito. So, bago lang po ako nag-live ng ganito. Hindi ko pa alam kung paano. Pag ito naman ang gagamitin filter para naman masyadong
Ayan. Ganito na lang para medyo normal-normal ang itsura.
Hello, Friday the 13th. Welcome to my live. Thank you.